Welcome sa Jomel Movie Recap. Huwag kalimutan mag-like and subscribe, sit back and relax sa ating movie recap. Nagsisimula ang kwento sa isang makapangyarihang mafia boss na nagngangalang Songbang, na dumating sa isang mahalagang distrito, isang perpektadong lugar para sa kanyang bagong negosyo. Sa pulo na iyon, naroon ang ilang mga makapangyarihang personalidad, ang gobernador ng rehiyon, isang miyembro ng parlamento, pinuno ng isang lokal na organisasyon, at isang kinatawan mula sa isang financial cooperative. Sa mga sandaling iyon, nag-uumapaw sa kayabangan at kumpiyansa si Songbang, naniniwalang dahil sa kanyang yaman at kapangyarihan, mas mataas siya kaysa sa lahat, wala siyang respeto, lantaran niyang minaliit ang gobernador at lumabag sa mga alituntuning moral at sosyal. May layunin si Songbang, kontrolin ang distrito at pasunurin sa kanyang kagustuhan ang mga opisyal ng gobyerno. Isa na rito ang miyembro ng parlamento na tumanggap ng makapal na sobre ng suhol mula sa kanya. Sa mga sandaling iyon, nag-uumapaw sa kayabangan at kumpiyansa si Songbang, naniniwalang dahil sa kanyang yaman at kapangyarihan, mas mataas siya kaysa sa lahat, wala siyang respeto, lantaran niyang minaliit ang gobernador at lumabag sa mga alituntuning moral at sosyal. May layunin si Songbang, kontrolin ang distrito at pasunurin sa kanyang kagustuhan ang mga opisyal ng gobyerno. Isa na rito ang miyembro ng parlamento na tumanggap ng makapal na sobre ng suhol mula sa kanya. Ngunit hindi kagaya ni Songbang, nanatiling kalmado ang mga lokal na lider sa kabila ng kanyang mapang-abusong asal. Sa matinding pagpapakita ng kapangyarihan, binuhusan ni Songbang ng tubig ang ulo ng pinuno ng lokal na organisasyon, isang hayagang kawalang-galang. Nag-init ang pinuno at tumayo, ngunit bago siya makaganti, binaril siya ng tauhan ni Songbang. Habang tumitindi ang tensyon, pinakiusapan ng miyembro ng parlamento si Gobernador Choan na aprobahan ang mga plano ni Songbang, ngunit bilang isang taong may dangal, mahinahong tumanggi si Choan. Hindi matanggap ni Songbang ang pagtanggi, kaya agad niyang inutusan ang kanyang mga tauhan na kumilos, ngunit hindi siya handa sa plano ni Choan. Kasama niya ang isang bihasang mandirigma na kilala bilang Guitar Knight, na mag-isang pinabagsak ang mga tauhan ni Songbang. Nang makita ang sitwasyon, tinawag ni Songbang ang kanyang kanang kamay na si Jen Xiao, isang magiting na mandirigma na kilala sa galing sa pakikipaglaban. Madali niyang tinalo si Guitar Knight at ang lahat ng mandirigma ni Choan. Matapos manalo, malamig na nagugas ng mukha si Jen Xiao gamit ang malamig na tubig, isang kilos na nagdulot ng takot sa mga natitirang tauhan ni Choan. Ngunit nanatiling matatag si Choan sa pagtanggi kay Songbang. Dahil wala ng ibang opsyon, pinatay ni Songbang si Choan. Upang makuha ang kontrol, ginamit niya ang daliri ng bangkay ni Choan para pekein ang pirma sa mga dokumento ng negosyo. Ilang sandali pa, may narinig silang ingay, kaya ipinadala ni Songbang si Jen Xiao para silipin. Isa lang pala itong pasanggala na naghahanap ng pagkain. Sa pagkawala ng lahat ng hadlang, formal nang itinatag ni Songbang ang kanyang imperyo sa distrito. 15 taon ang lumipas, ang kwento ay lumipat sa isang binatang nagngangalang Suan, malakas at bihasa sa pakikipaglaban. Di niya alam, Lihim siyang minanmanan ni Jen Xiao at agad siyang nirecruit bilang bagong kanang kamay. Samantala, isa pang makapangyarihang banyagang negosyante ang bumisita kay Songbang. Tulad niya, mapang-api rin ito at kinuha ang isa sa mga babae ni Songbang ng sa ibang eksena. Sina Jen Xiao at Suan ay may misyon, kasama nila ang isang maletang may lamang babae, ang kabit ng isang negosyanteng kalaban ni Songbang. Napahiya ang negosyante, dahilan upang mapaligiran si Jen Xiao ng mga tauhan nito, kinailangan niyang tumakas sa mga kalye. Dumating si Suan para tumulong at unang beses silang lumaban bilang magkakampi, ngunit may matinding galit si Suan sa negosyante at gustong patayin ito. Pilit siyang pinigilan ni Jen Xiao ngunit hindi siya nakinig. Sa huli, pareho silang nahuli ng pulis. Dahil sa impluwensya ni Songbang, agad silang napalaya. Napansin ni Jen Xiao na may tinatago si Suan, nasugatan pala ito, dinala niya ito sa asawa niyang si Panon, isang eksperto sa panggagamot. Tumangging uminom ng gamot si Suan at tiniis ang sakit. Kinabukasan, ipinakilala ni Jen Xiao si Suan kay Songbang bilang bagong kanang kamay, ngunit may matalim at misteryosong tingin si Suan, may itinatagong lihim. Pagkalipas ng ilang araw, sa isang marangyang yate, ipinamahagi ni Songbang ang tubo mula sa kanyang ilegal na negosyo. Ang kalahati raw ay mapupunta sa sinumang tatanggap ng isang espesyal na misyon. Tumayo si Suan at boluntaryong sumang-ayon, ikinagalit ni Jen Xiao. Sa susunod na eksena, nasa loob sila ng nightclub sa loob ng eroplano upang kunin ang ilegal na kargamento mula sa mga gangster. Pumasok si Suan para manggulo, habang si Jen Xiao ay pumuslit sa truck ng kontrabando. Matinding labanan ang sumiklab, nasugatan si Suan sa laban, ngunit dumating si Jen Xiao sa tamang oras para iligtas siya. Magkasamang nilipol nila ang mga gangster. Dahil dito, lubos ang tuwa ni Songbang. Balak na niyang ipamana ang bahagi ng negosyo kay Jen Xiao. Wala itong nagawa kundi tanggapin. Sa bahay, masayang ibinalita ni Panon na siya'y buntis. Nagdiwang sila kasama si Suan. Nagbigay si Suan ng kwintas na pagmamay-ari ng kanyang yumaong ama, simbolo na itinuturing niyang kapatid si Jen Xiao. Kinagabihan, tahimik na nakita si Suan na gumagawa ng estatwa, ang kanyang matagal ng libangan. Kinabukasan sa istasyon ng pulis, naghanda si Commander Ran Yuan para sa raid sa isang transaksyong kriminal. Target si Songbang at isang Mexican Mafia group. Nagkaroon ng matinding putukan, natalo ang mga Mexican Mafia, ngunit nakatakas si Songbang sa likod. Sa kanyang pagtakas, hinarap siya ni Jen Xiao na isa palang undercover cop. Ngunit nagulat si Jen Xiao nang biglang barilin siya ni Suan, at nahulog siya sa ilog. Pinaniniwala ang patay na siya. Pinalitan ni Suan si Jen Xiao bilang kanang kamay. Sa bangkang gumagalaw, tinangkang alamin ni Songbang ang tunay na pagkatao ni Suan, ngunit pinatay ni Suan ang bangkero, dahilan upang sila ay mahulog sa pampang. Ngunit nabuhay si Jen Xiao, palay binaril lang ni Suan ang metal na kwintas, alam niyang may iligtas si Jen Xiao. Sa huli, nahuli ni Suan si Songbang sa isang barko, ibinunyag niya ang kanyang pagkatao, anak siya ni Choan, ang pinatay ni Songbang 15 taon na ang nakalipas, at ang pusa na narinig ni Songbang noon, boses pala ng batang si Suan, na muntik nang madiskubre, kundi dahil kay Jen Xiao. Upang ipagpatuloy ang kanyang paghihiganti, dumating si Zhong Xiao bandang alas 9 ng gabi at pinigilan si Suan sa pagkuha ng hustisya sa sarili niyang mga kamay. Sa gitna ng tensyon, napahinahon ni Zhong Xiao si Suan at ipinaalala na ang paghihiganti ay magdadala lamang sa kanya sa dilim. Sa payo ni Zhong Xiao, nagdesisyon silang kontakin si Commander Ran Yuan upang ilagay si Songbang sa kustodiya ng batas. Ngunit pagdating ni Ran Yuan, bigla niya itong sinaktan at nawalan ng malay si Zhong Xiao. Laking gulat nila nang malamang si Ran Yuan pala ay traidor, matagal na palang kakampi ni Songbang. Pati ang raid sa Mexican cartel ay bahagi ng kanilang plano upang makakuha ng ilegal na kalakal ng libre. Mas masahol pa, ang undercover mission ni Zhong Xiao ng mahigit 15 taon ay ginamit lang ni Ran Yuan upang pagtakpan ang mga krimen ni Songbang. Sa huli, binaligtad ang mga pangyayari, ikinadena sina Zhong Xiao at Suan sa isang barko at iniwan silang buhay habang ito'y nilalamon ng apoy. Makalipas ang 2 oras, natagpuan ng isang lokal na residente ang dalawang lalaking walang malay sa harap ng kanyang bahay, sina Jing Xiao at Suan. Himala silang nakaligtas sa sunog pero nasa kritikal na kondisyon. Sa maang palad, hindi na kinaya ni Zhong Xiao ang matinding paso at binawian ng buhay. Si Suan naman ay nabuhay pero wasak ang mukha. Sa desperadong desisyon, isinagawa ng surgeon ang facial transplant, ipinalit ang mukha ni Zhong Xiao kay Suan. Mula noon, ang kilala ng mundo bilang Zhong Xiao ay si Suan na pala sa likod ng bagong pagkakakilanlan. Samantala, tumatakbo na si Songbang bilang bagong regional leader, layuning palawakin ang kapangyarihan. Hindi nagpatinag si Suan, agad siyang nagsimulang magsanay upang patalasin ang kanyang lakas. Samantala, si Panan, ang asawa ng yumaong Zhong Xiao, ay kinumpronta ni Commander Ran Yuan na may masamang balak. Sa tamang oras, dumating si Suan at binaril si Ran Yuan sa binti. Akala ni Ran Yuan ay si Zhong Xiao ang kaharap niya at pwede niya pa rin itong manipulahin. Maling akala, siya si Suan. Walang pag-aatubili, pinatay ni Suan si Ran Yuan. Pagkatapos nito, isinama niya si Panan sa ilog upang kausapin. Buong tapang niyang inamin ang totoo, hindi siya si Zhong Xiao, kundi si Suan. Ikinwento niya ang tunay na nangyari sa sunog, at humingi ng pahintulot na ipaghiganti ang kaibigan. Dumating ang araw ng opisyal na pag-aanunsyo ng kandidatura ni Songbang, nabigla siya sa pagdating ni Zhong Xiao, na akala niyang matagal ng patay. Hindi niya alam, si Suan na pala ito sa likod ng mukhang iyon. Tumakas si Songbang papunta sa isa sa kanyang mamahaling bahay upang paghandaan ang labanan. Pagdating ni Suan, iniwan ni Songbang ang kanyang mga tauhan upang harapin siya. Akala ng mga ito'y madadala sa dami at armas nila si Suan, ngunit malaki ang kanilang pagkakamali. Lumaban si Suan ng walang awa at pinuksa ang bawat kalaban. Pagkatapos, umakyat siya sa itaas kung saan hinarap niya ang pangunahing tauhan ni Songbang, isang bihasang espada master. Pero si Suan, dala ng matibay na loob, ay nakipagsabayan at sa huli ay nanaig.
Ngunit bago siya makapagdiwang, biglang lumitaw si Songbang at binaril siya sa parehong binti. Akala ni Songbang ay panalo na siya, ngunit sa huling lakas ni Suan, nasaksak niya ito sa tiyan, sayang at hindi ito nakamamatay. Nang tangkain ni Suan na tumayo at tapusin ang laban, binaril siyang muli ni Songbang, ito na ang kanyang katapusan. Samantala, nanganak na si Panan sa kanilang unang anak. Habang palabas ng ospital, sumakay siya ng elevator, kasama si Songbang na kagagaling lang sa sugat na tinamo mula kay Suan. Hindi alam ni Songbang na ang babaeng katabi niya ay ang balo ni Zhong Xiao, nagyabang pa siya at ang kanyang mga tauhan sa pagkabigo ni Suan. Ngunit hindi nagpigil si Panan, bigla siyang umatake at pinatay silang lahat. Sa huli, hindi mga bihasang mandirigma tulad ni na Zhong Xiao o Suan ang tumapos kay Songbang, kundi isang ina na bagong panganak, isang twist ng tadhana na walang nakapaghanda.